Titingin sa leader ah. Isa lang ititignan niyo na malapit.
Hindi.
Paano pag mali?
Hindi, dalawa, dalawang tries.
Sige Kaya mo yan.
Dalawang tries.
Kaya yan.
Kung tayo tayo. Mali.
Mali ba?
Umikot ka kasi.
Kasi umikot ka kasi.
Okay na.
Mali yung guess niya, mali.
She just loves it.
Oo.
Hindi ako may
Sinabi ko kasi.
Sige,
Pumikit ka. Ka. Okay na, okay na. Easy ka lang, oh.
Alam eh. Kawawa ka, tinig tiya. Tiya. Wala. Titingin, titingin, titingin. Pikit na mata.
Yes! Grabe talaga. Go, Jolene!
Malapit na.
Natataas ng kamay.
Malapit na. Ma-
Ah, may may, kanta ka na lang. Anong gusto niyo punishment ngayon?
May, tibok puso na mo.
Ano? Isang round na lang tayo ng love language.
Kasi love language.
Alam niyo yung love language, di ba? Kailangan na ba umuwi? Di ba? Sige, isang game na lang.
Kunin mo, mahal.
Isang ba?
Andun.
Ano sabi ng laro?
Cute ha? Ito, may cards kami dito.
Ayan.
Alam na alam na.
Alam na ni Edmar.
Oh. Yellow yarn! Ah, ano na na ito?
Ay, ako. Ako nga po sa dati ng apartment.
So ito, yung love language, cards siya of questions. Ay, iba-ibang mga questions.
May mga pogi, may couple, may individual, tapos may future, may family. Tsaka ito, sa atin mag-asawa. Ano po mag-asawa?
Nagutom na.
Eh, syempre, hindi kayo pwede na. Sa amin na muna to. Yan, ngayon, bubunot ang bawat isa ng card.
Ba, Diyos?
Sorry, sorry.
May nahulog?
Lahat nahulog.
Ay, mahal. Why nahulog?
Sorry. Swimming!
Swimming! Entertainment daw si Color. Swimming. Swimming. Ah, makareceive. Kanina sa akin? Ay.
Salamat!
Ay, sige, wait lang ah.
Salamat. Ito.
<laughs> Mahal, mahal, mahal na.
So, ngayon, gagawin niyo. Okay na to. Okay lang naman.
Okay lang naman, oo nga.
Okay na yan?
Siguro.
Hit it.
Family together forever, bound with a promise. Nothing can break us as long as we follow the pathways of Christ. He'll be our guide so we can overcome the tide.
Value, important value gusto mo ituro.
Thank you for your wonderful Miss Universe! Joke lang. What's the most important value you teach your children? Siguro ano?
G M R C.
Um,
G M R C.
Good manners.
It would value honesty, value your worth. Kasi um, you have so much self-respect to yourself. Nothing would take it away from you. Kahit anong mangyari. And
Pa magstay.
Sige,
Stay daw.
Ten po.
Walang uwi.
Mag-stay lang ako, Bishop.
Alis na po si Mai. May
Mag-stay kasi ako eh.
Ah! Kuya, magstay ka lang.
End of the day.
Parang inuwian mo?
I want
Never
go away from me.
Wow, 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 wow! Ay, ikaw ba yung nag... Ikaw ba? Ay, sorry. Ikaw ba yung kumakanta niya?
Uh,
Dito na kami sa vlog ko. Uy, magkay ka sa vlog.
Tinuturo niya po ako. Let's go tayo.
Hindi kayo sa akin. Yan. Ah, kayo.
Bishop, alis na daw si Mai.
May uwi ka na.
Lahat ng kasama sa presidency, secretary, board mission leader. Nandun ang isip kasi lahat ng kasama sa
Mahilig po sila.
Ano? O makinig siya. Basta eight thirty A M. Ay, eight o'clock A M pala siya tulog na. Before baka Ay, bye-bye, bye-bye!
Nadarama.
Walang nasa weekend. Ay! Uy, hindi ikaw!
Dito ako.
Hala, ba't ganun yung tanong? Bakit sa akin? What's the angriest you ever felt towards me?
Kasama ko.
Ate, Bishop, alam niyo na to. Maglalakad.
No.
Ah, po.
Tulong sipag.
Sa kanya na lang. Sa kanya.
Hindi tayo iiwan. Ano magpakailanman.
Ate!
Oh, sobrang sipag ko.
Okay, meron pa tayo.
What's the time?
Hindi na susuko.
Kasi yung, yung tanong sa kanya, what's the
Huwag ka bibitiw. Basta mahal kita, mga
What's the angriest you ever felt towards me?
Kaso siya sa'yo.
Hindi, kasi separate naman dito naman pala.
Tapos sabi niya, sa past relationship. Ay, sige, iba na lang ang past relationship. Sige.
Sipag.
Sabi ko, sabi ko alam ko na eh.
Alam niyo na yung Bishop naman. Alam na rin ni ate. Siguro ano,
Hindi napapagod na malaban sa akin ang puso.
Kasi tawag dito.
Sipag
Hindi ko siya gusto ah. I mean, tinry ko lang na ano siya recently.
Sipag lang gadwinpogi, hindi na susuko. Ay isa naman ako sa piling ko.
Hindi ko talaga trip Mag-date ng group date muna ako. So, oh, <laughs> group date muna po.
Sipag,
So, yung pinagbigyan ko siya kahit nasa, galing siya sa malayo.
sipag,
And then, nag, nung pauwi na siya, nag-message siya sa akin na I am looking forward to the...
Godwin.
Oh, talaga babasahin talaga.
Resibo.
Para may, ano, may ebidensya.
Name drop. Name drop, name drop.
Sabi niya sa akin ay, asan na ito?
Pa-screenshot.
Ang tagal naman.
Ay, nako. Social media talaga pala sila.
Asan na yun? Sabi niya sa akin, pag uwi niya mismo, sabi niya sa akin ay, I am looking forward to the things that will happen to us in the future. Sabi niya pong ganun sa akin. Tapos,
Hinahanap pa po.
Grabe siya sa puso ko. Basta yun sabi niya gano'n. Tapos, edi syempre parang sabi ko, ay okay, okay, parang ganun po ako. Ngayon, parang along the ano, conversation, syempre, pag hindi ko na
Love can really change your life.
na lang ako.
There's something magic in my world tonight.
Tapos ano siya, tawag dito, yung, alam niyo naman po na hindi ko nag-first move po sa pag-message, ganyan, ganyan. So, nag, nagpaparinig siya sa Instagram na parang sabi niya ay, ano yun? Na gusto kong kausapin ka pero, pero hindi ko maisip kung anong topic yung pag-uusapan natin. Mga ganong thoughts po. Tapos, tapos nilagay niya ako sa close friends niya. Tapos, nakalagay dito, miss kita minsan.
Ano yung close
Miss kita minsan, ganun ganun. Tapos nakalagay yung pangalan ko. As in talaga, ganun siya ka-bold. Ang para sa akin ay, if you really like me or you really want something to step up, you have to message me and tell it to me. Hindi yung sa ibang tao mo pa nalalaman. I, I don't like yung ganun. So, parang yung iba kong commission, sige, i-message mo naman para ano.
Love can really change your life.
Ako naman, ayoko napipilitan. Kasi, opo, kasi ayoko nagsasayang ng oras.
There's something magic in my world tonight.
Lagi kong sinasabi yun, di ba, sa mga nakakaalam. Ayoko, I don't like wasting my time. Kasi marami po akong ginagawa, like for my future, ganyan. So, add na lang talaga yung, ano, and kailangan part talaga siya ng,
Talaga?
ng path natin.
Uy,
Sel, galit na ako sa'yo.
Initiative, tapos,
Tatampo na ako sa'yo.
Huling kita, kuya. Dapat sinaktan mo yan. Iniyakan ako na nung last time.
Iiyak na ako, Sel.
Ganun mo lang.
Uy, ba't ka naiyak?
Tatampo ako sa'yo.
Bakit?
Bakit?
Hindi mo ko, hindi mo, hindi mo papansin.
Pre, hagag!
Ano ba naman yan?
Gusto gusto mo kiss?
Mami! Pero sa ano, hindi yung kasi very nice.
Tampo, ikaw naman.
Sinayaw ko? Kuya Edward, kanino to?
Tinatampo na ako, Sel.
Anong week niya, kuya?
Joke lang! Prank lang!
Ah, natita Tintin. Actually, kaso
Category, what changed did you make in your life? Wow! Anong binago mo sa buhay mo nung ginawa mo?
Hindi na, hindi na
Nakakatanggal nga ba ng malas ang paglilinis ng bahay? Mga kaibigan, kung napapansin nyong parang nagsusunod-sunod na ang mga problema at kamalasang dumadating sa inyong buhay, ay baka senyales na ito upang kayo ay magsagawa ng general cleaning sa inyong tahanan at itapon ang mga gamit na hindi nyo na kailangan. Ayon sa isang paniniwala sa Ancient India, partikular na sa isang lumang sistema na tinatawag na Vastu Shastra, ang malinis na tahanan ay nakakapag-attract ng sandamakmak na positibong enerhiya na siyang magpapasok ng iba't ibang swerte at biyaya sa inyong buhay.
Ito rin ang pinaniniwalaan sa feng shui na ang maruming bahay nga raw ay humaharang sa agos ng good energy at nakakapag-attract pa nga ng malas. Kaya naman kung sa pakiramdam mo ay sunod-sunod ang iyong problema, ay subukan mong maglinis ng iyong kwarto, bahay o opisina nang sa ganon ay mawala ang mga kamalasang ito.